Mga storya ng tattoo sa kalye.
Naramdaman mo ang dalamhati.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito.
Yo, what up? This is Delio Mapanakit. So ito yung mga istorya ng aking tattoo. Ah, meron akong tattoo na nanggaling sa New Bilibid Prison. Bali, nakulong ako doon sa medium security compound dyan sa Muntinlupa. Noong mga panahon ng year of two thousand eighteen hanggang uh, twenty twenty-one.
Mm.
Ito yung tattoo ko, yung calligraphy lettering ko.
Tatlong taon na.
So ito yan. Ito kasi yung pangalan ng nanay ko. Pagka nung nakukulong ako, lagi lang yung nanay ko yung nagpupunta sa akin. Yan, kaya pinatattoo ko siya. Siyempre, special siya sa akin. Tsaka, siyempre, magulang natin yung magtsatsaga pag andun tayo sa mahirap na sitwasyon.
Mm. Ano yung nakasulat dito, kuya?
Tapos, Rosenda lugar.
Ay,
Oh, bali freehand dyan.
ito, Rosenda.
Kasi sa kulungan kasi ano yun eh, more on uh, freehand.
Ayun nga.
Walang stencil, walang mga printer. So yung mga tattoo artist doon, talagang magagaling sila sa drawing.
Mm.
Kasi meron doon ano eh, school ng fine arts, college din, meron din na, oo, meron din sila uh, perpetual help, kompleto.
Sa loob? Talaga?
Elementary, high school, hanggang college. Habang andun ka, pwede kang magbago. Para paglabas mo, meron ka na rin idea kung ano yung mga gusto mong apply na trabaho. Meron din kasi meron siyang diploma pagka nakatapos ka ng college doon. Bale ako kasi, hindi ako nakatapos ng college doon kasi noong twenty twenty-one, January eight, lumaya na ako.
Mm. Mm.
Kaya hindi ko na natapos yung pagiging fine arts ko ron. So, two years din ako sa fine arts doon.
Paano yung proseso nung tinatuto sa'yo sa loob?
So, sa kulungan kasi, pag nandun ka sa New Bilibid Prison, yung tattoo doon, legal.
Mm.
Legal siya ng mga panahon namin. So, kahit magtattoo ka doon, kahit na merong empleyado, kahit sa labas ka or sa loob ka ng kubol, sa loob ka ng dorm mo, pwede kang magtattoo. Kung ipapasok siya, pwede siyang ipasok. So, ang gamit na machine doon, pwede rin rotary, pwede rin siyang coil. Ito mga ginagamit dito sa Laya, ganun din naman ang ginagamit doon. Kaya lang, hindi nga lang siya yung parang ginamit mo, disposable na. Doon kasi pagka ginamit mo, paulit-ulit siya. So, pakukuluan mo lang talaga sa may tubig, lilinisin mo siya sa toothbrush, sinasanitize lang siya, nililinis lang, para magamit ulit siya sa iba.
Mm. Mm.
Dahil uh, pahirapan kasi maipasok yung mga ganong bagay sa loob ng kulungan.
Mm.
Legal talaga yon kasi meron kami mga pangkat doon na kailangan lagyan ng mga tattoo para mapabilang ka sa pangkat. So ito yon, ito yun. Ito yung pangkat, no? So pangkat ako ng Sputnik, nung nakulong ako doon, ang commander ko si Arlmina, assistant commander ko si Buknoy.
Eto.
So magtataka ka dyan, bakit uh, burado siya? Kasi nung panahon ni Duterte, di ba, tsaka ni Bantag, sobrang laki ng gang, nauuso yung riot.
Oo.
Para hindi ka madami sa mga riot or, or kung nag-aaral ka, kailangan kang burahan.
Mm.
So lahat kayo binuburahan. Para yung pangkat na nabubuo, mawawala siya. Pero ganun pa man, hindi na talaga mawawala sa isang kulungan yung pangkat eh. Nandun na talaga siya. Pwede kang mamili kung anong gang gusto mo salihan. Merong Sputnik, merong B C J, Komando, merong Bahala na Gang, ano, ano, pamilyar ka naman doon.
Mm. Oo.
Merong B C forty-five, Batang Ilocano. Kung meron kang tatak doon sa labas, hindi siya ino-honor sa loob ng kulungan. Kunyari, nagpalagay ako ng Sputnik, no?
Mm. Oo.
Ngayon, nakulong naman ako sa jail. Kasi bago ka dalhin sa Bilibid, pag nasintensyahan ka, makukulong ka muna sa jail habang nililitis ka. Diba? So, habang hindi pa sila sigurado sa kaso mo, nakakulong ka na. So, doon pa lang, mayroon ng mga pangkat doon. Kaya dito sa San Juan, di ba?
Mm.
Solid ditong Sputnik. So, bago ka pumunta ng Bilibid, pwede kang abangan dito ng mga kapwa mo kakosa ng Sputnik.
Mm.
So, pwede ka nilang kunin.
Mm.
Tapos tatakan ka nila ng panibago. Yan.
Mm.
Kunyari, galing ako sa San Juan Jail, no? Dito ako nang galing.
Okay.
Tapos, napunta ako ng New Bilibid Prison, pwede ulit akong tatakan.
Mm.
So, magiging dalawa. So, mapunta ulit ako sa uh, ibang lugar, pwede ulit akong tatakan.
Mm.
Para ito yung rehistro kung saan ka nanggagaling. Tapos, mahalaga dun yung prison number mo, huwag makakalimutan.
Okay.
Kunyari, dumating ka, no? Dumating ka sa New Bilibid Prison ng twenty nineteen. So, ang sample ng prison number mo, N two one nine two zero seven nine. So, lagi siyang may taon, laging may N two, ganon.
Mm.
Talagang kung hindi ka pa talaga nagbabago, at kung ayaw mo magbago, kailangan mo siyang tandaan. Dahil pagka napunta ka naman sa ibang kulungan, tapos hindi mo tanda yung prison number mo, hindi ka nila i-honor bilang ex-convict.
Mm.
Kasi pagka ex-convict ka, iba na eh.
Mm.
Pagka nanggaling ka sa malalayong kulungan, iba na yung datingan mo sa mga jail.
Mm.
Para kang binosyo, hindi ka na magtatrabaho, hindi ka na maglilinis ng C R, hindi ka na maglalampaso, hindi ka na maglalaba.
Mm. Mm. Mm.
Para kang bossing. May tendency na pwede kang manungkulan, pwede kang maging mayor.
Oo. Mm.
Basta hindi bababa sa mayor, assistant mayor, o kaya uh, advisor. Kasi sa kulungan may mga batas, di ba?
Oo.
So pag kami nagkakamali doon at kailangan litisin, kami yung mga tinatanong kasi kami yung may, merong mahahabang experience para doon. Ito, pangalan ng partner ko.
Gusto kong makita. Yan, eto.
Ang pangalan ng partner ko, Katluna.
Hmm? Tatlo na.
Oo, kasi nung mga times na yun, nung nakulong ako ng year of two thousand sixteen, marami na rin akong naging dalaw eh. Nagigets ba?
Aba.
Marami nang dumadalaw sa akin. Siyempre, pag nakulong ka, talagang kalilimutan mo na rin talaga yung pamilya mo eh.
Mm.
Kasi wala ka ng laya eh. Hindi ka makakapunta ng mall.
Mm.
Hindi mo madidate yung naging partner mo noon. Hindi mo siya mapapakain sa masasarap na restaurant tulad ng nagagawa niyo noon sa laya.
Mm. Mm.
So, may tendency na yung partner mo pwedeng ligawan sa labas. Dahil nga nakakulong ka, so sobrang sakit doon. Pag minsan nalalaman mo, yung partner mo may mga kasama ng iba sa labas.
Mm.
Mga ganun, tapos darating sa punta na buntis na ng iba, iiwan ka talaga. So, ano nangyari sa akin to ilang beses na.
Nangyari ba yan sa'yo, kuya?
Maraming dumating. Kasi sa kulungan may mga cellphone kami. Actually, bawal talaga siya, pero tinatago lang talaga.
Mm.
Hindi kami nagpo-post sa Facebook, Messenger lang ginagamit namin doon.
Chat lang, chat.
<laughs> Chat lang, chat lang.
Mm.
So yun, ito si Cathy. So niligawan ko siya.
Mm.
Pero nasa laya siya noon. Tapos uh, yun, sinaga niya ako, dinadalaw niya ako hanggang Bilibid.
Mm. Mm.
Sobra ko siyang na-appreciate. Kaya yun, talagang yun ang kinakasama ko hanggang ngayon.
Ni, ni.
Mahirap kasi noong mga panahon na yun, call center siya. Pagkatapos niyang Trabaho, dadalaw siya sa akin ng umaga. Kasi pag nakulong ka sa bilibid, hindi lang hundreds yung nakakulong, thousand.
Hmm.
Pipila ka lang sobrang tagal. Parang kang pumipila sa concert. So, maglalatag lang sila ng banig sa labas. Parang magpipiknik.
Mm.
Tapos hihintayin lang umusad yung dalaw. Kasi sobrang dami nyo eh. Lahat ng ibang pangkat dinadalaw ng iba't ibang lugar.
Hmm, mm.
Parang kang nanonood ng concert. So kung nakapila sila ng alas tres, makakapasok yan alas sais ng umaga. May mga dala silang mga pagkain na masasarap.
Mm.
Kasi kung ano lang nilatag sa kulungan, yun talaga pagtsatsagaan mo eh. Talaga mag-e-effort talaga yung dalaw mo.
Talag
Sa bilibid kasi, talaga mayayakap mo yung dalaw mo.
Hmm.
Mayayakap mo siya, makahalikan mo siya, makakabayan mo siya, makakakwentuhan mo siya ng talagang magkadikit yung katawan ninyo.
Mm.
May mga panahon din na, kunyari, anniversary ng pangkat, no? Kunyari, si Sputnik.
Hmm.
Three days kayo titira doon sa loob ng bilangguan kasama mo yung partner mo.
Hmm.
Tapos yung dala-dala niyong pagkain, yung mga pwede pang ilang araw, yon.
Ah.
Tapos pwede rin kayo mamalengke sa loob ng kulungan. Pwede rin kayo kumain sa mga restaurant doon.
Talaga? Talaga?
Barbershop, oh. Isipin mo na lang na para siyang isang buong Green Hills nang nilagyan lang siya ng harang. So, ang dami, madami kang pwedeng magawa. Para ka lang naman din na sa labas, kaya lang hindi ka nga lang makalabas. Sa bilibid naman kasi, pagka nagkaroon ka ng pagkakasala, lalo na kung nangagaw ka ng asawa, nangingritiko ka, isa sa mga bawal yan.
Hmm.
Talagang bibigyan ka ng kalahating kaban or isang kaban na palo.
Hmm.
Iba kasi yung tinititigan sa talagang parang may mali siya na. Yung mula ulo hanggang paa, bawal na bawal yan. Bawal kang uh, mag-imbento ng kwento na makakasira sa ibang tao. Tapos bawal mong uh, ligawan yung naging asawa ng kakosa mo. Kamatayan ang kapalit nun.
Talaga?
Pag napatunayan. Kapatay ka talaga. Di pa pwedeng hindi ka mapatay. Kaya sobrang ingat kasi talagang iba yung batas dun sa loob ng kulungan, talaga madidisiplina ka. Ano yun eh, yung mga gerero na tattoo, mapapansin mo di ba may factor, tapos may pangalan sa taas.
Hmm.
May pangalan ko, ipapatato mo, babayaran kita.
Hmm.
Minsan nangyayari yun sa mga taong walang dalaw, yung mga talagang hindi dinadalaw. O kaya minsan naman, kaya nila pinapatato kasi yung pagmamahal nila dun sa kapwa nila bilanggo, yung pakikisama, kaya nila pinapatato yung pangalan, minsan kahit walang bayad. So traditional sa kulungan talaga yun, magpahanggang ngayon.
Hmm.
Ang magiging protection mo talaga dun yung pangkat mo, sa oras na nasa tama ka talaga, kahit anong mangyari, magiging kakampi mo sila.
Hmm.
Pero pag ikaw nagkamali, isa rin sila sa magiging kalaban mo talaga. Nagagawa lang yun para sa mano-mano.
Hmm.
Yung nagkakasa ng karayom sa stick, tapos kinukutkot.
Mm.
Yun, kaya nagagawa yung ganon.
Ah.
Sa mga old school na nagtatato sa kulungan, talagang gerero lang talaga yung nagagawa nila. Hindi sila nakakagawa ng mga ganito. Kasi ang ginagamit nga nila yung karayom na may stick lang. Yung karayom pantahi, iipunin yun.
Hmm.
Bali, nasa isang stick siya, nakaganyan yung karayom. Tapos siya kasi iuukit. Tapos yung tintang gagamitin sa'yo, yung sapet ng kaldero, yung uling. Minsan pagka natutulog ako, pag may kumakalampag, Yung mga ganon, talagang papabangon ka na. Kasi yung tulog mo na, hindi pa pwedeng tulog mantika eh.
Talaga.
Talagang tulog manok ka lang. Kailangan habang tulog ka, kailangan pinakikinggan mo pa rin yung mga katabi mo. Alerto ka kasi mahirap madamay eh. One time nga nagkarayot dun, nagda-diet ako ng mga time na yun kasi mahirap yung hospital doon sa medium eh. Nagkaroon ng riot, so naiwanan ako sa gym. Alam mo, ginawa ko sa may pinto ng gym, yung mga bakal, talagang nilagay ko doon sa pinto para hindi mabuksan kasi nga may pangkat ako eh.
Hmm.
Kailangan maka-home base ka. Kailangan maka-uwi ka. Pagka nagkaroon ng riot, pagka nagkasalubungan yan, maghahanap ng mga pangkat yan, ng mga naiiwanan sa iba. Ngayon kukunin kang bihag nun. Bibihagin ka nila. Ngayon, hanggat hindi pa nalilinis yung away, hindi pa naaawat, nandun ka lang. Ngayon, pag nalaman na, na-confirm na, kunyari, komando at Sputnik talaga magkaaway, merong na sa komando, matik papatayin ako. O syempre, bago ka patayin, titignan mo na yung pangkat mo. O, ito, Sputnik. O, may nakatay ba sa komando? Meron. O, sige, bawi. Wala na, goodbye ka na. Diba?
Talaga.
Ganun na siya kasimple. Or pwede, kunyari, naiiwanan ka man doon, tapos nalaman ng pangkat mo, natrap ka, susunduin ka nun, sobrang dami.
Hmm.
Libo susundo sa'yo. Kasi libo rin yung kaaway ng pangkat eh. Ngayon, kung nagkasalubong, habang sinusundo ka, wala na, away na talaga. Lalaban at lalaban ka na lang. Matira matibay na lang.
Ganun.
Ipapakita ko sa'yo, parang ganito. Nung nagkarayot, so ito yung mga naging itsura. Pwede ba makita? Eh no? Kita mo yan, mga pat yan. Kita mo nagkalat. Live show talaga yan, talagang birahan talaga. May kasalanan ka man or wala, basta meron kang pangkat, pwede ka talagang madamay. Ngayon paglaya ko ng January twenty twenty-one, pandemic eh. Walang katao-tao, sinundo lang ako ng mga kapatid ko, nanay ko. Ang dala ko lang, nung lumaya ako, isang short, isang damit, kung ano yung suot ko. Lahat ng gamit na nandun sa loob ng bilangguan, iniwanan ko na, pinamigay ko na doon sa mga kapwa ko bilanggo para mapakinabangan.
Aral na na-experience mo sa loob na dala-dala mo ngayon hanggang paglabas mo.
Hanggang ngayon yung pakikisama, tsaka yung pakikinig. Kailangan makisama ka at makinig ka sa mga taong nagninegosyo, yung may mga negosyo matitindi sa labas. Tapos naging successful. Di ba minsan pagka nasa labas ka, wala kang pakisama, tsaka pera ka sa tropa. Kailangan lamang lagi yung pakikisama sa lahat ng bagay. Para sa akin yun talaga ang the best. Wala nang hihigit dun. Nung lumaya nga ako ng January eight, twenty twenty-one, hindi muna ako nagtattoo agad. Kasi wala nga akong budget eh. May mga taong tumulong sa akin para makabalik ako sa tattoo industry. Nung nakulong ako sa may San Juan Jail, meron doon B J M P, mga bantay.
Hmm.
Binigyan ako ng pera.
Talaga.
Sabi niya sa akin, bumalik ka sa pagtatato. Parang naniniwala siya na kaya ko nang baguhin yung sarili ko. Kasi nga sa kulungan nga, di ba, nagtatato ako.
Hmm.
Tapos may mga dati ako mga tropang pinakasamahan talaga ng solid.
Hmm.
Binigyan din ako ng pera. Tapos syempre, unang-una yung partner ko, sinuportahan din ako.
Hmm.
Ultimo brief, di ako bumibili. Kapatid ko noon, merong business na chicken wings. Nag-apply muna ako doon.
Kuro ka dun.
Crew. So sa two months, nakapag-ipon ako.
Ah.
Tapos mga bandang April, sabi ko na parang gusto ko nang bumalik sa pagtatato. Bili ako ng mga mumurahing machine, siguro mga three thousand lang. Tapos mga ordinary needle, mga ganyan.
Mm.
Buti na lang yung partner ko, medyo malikot sa Facebook. Nag-research ko sa kami makakabili. Ngayon, bumili kami.
Mm.
Eh na nga, problema, walang kliyente, di ba? Kapatid ko kasi, syempre, talagang yan yung unang-unang magtitiwala sa akin. Tinatawag ko ng Polynesian, freehand.
Mm. Mm.
Siningil ko, five hundred. Syempre, tuwang-tuwa ako eh. Tapos, in-upload ko ngayon sa Facebook, sa dati kong Facebook, ng Delio Mapanakit. Nagtuloy-tuloy, nalaman na ng mga dating kliyente na nakalaya na ako.
Mm.
Ngayon, makalipas ang panahon, lumalakas sa Facebook, lumalakas sa Facebook na lumalakas, pandemic. May nakilala ako ng mga nagki-crypto. Ngayon, nire-rent nila ako sa mga event. Parang nagti-team building sila.
Ah.
Nire-rent nila ako. Sabi nila na, sige, magtattoo ka dito, Delio, magkano ba presyo mo? Presyo ko agad doon, one hundred twenty K. Tatayo lang ako ng booth. Eh, tinatuan ko, nine na tao lang. Puro minimal. Meron pa nga doon, parang kilalang D J sa si Carla Gray ba yun? Carla Gray, Carla Gray, ano.
Mm.
Tinatuan ko ngayon, ganyan, ganyan. Sabi na, libre ba yan? Oo, libre. O, okay ba sa'yo, Delio, kung bayaran kita naman na one hundred twenty or one hundred forty? Ilang tinatuan mo? Siyam lang, minimal. Binayaran ako one hundred forty K. <laughs> Di ba?
Sarap nun.
Oo. Medyo nakaipon-ipon na ako, tapos wala ng pandemic. Ngayon ko itong nakita itong shop na to. Kaya lang, may isang dekada na.
Mga ilang taon ka na ba kuya nagtatato?
Mas maganda kung meron kang background sa drawing kasi kahit paano, maiintindihan mo na lahat.
Tattoo artist.
Sa mga hindi naman maalam sa art, pwede mo siyang matutunan dahan-dahan kasi iba na yung mga gamit ngayon. Tapos meron ng mga tattoo competition, pwede mong puntahan.
Mm. Mm.
Ngayon, pag wala kang masyadong alam, pwede ka na magtanong on the spot. Advantage na. Hindi tulad dati na kahit na may alam ka sa drawing, pero wala kang mabibili ng tattoo supply. Bihirang-bihira. Biruin mo, bibili ka ng ordinary needle, nagkakahalaga ng isang libo. Tapos dati ang singilan namin ng mga panahon ng year two thousand thirteen fourteen, three by three minimal, six hundred lang yun pag colored.
Ah.
Pagka black and gray, nasa five hundred lang to four hundred. Alam ng mga old school artist yan, yung mga ganun singilan.
Ganun. Marami ka na rin tattoo competition na sinalihan.
Oo, sumabak agad ako sa Taguig. Nanalo ako ng eleven placer.
Eto kuya, dun sa lahat ng mga sinalihan mo na tattoo competition, yan ba yung ay hindi mo makakalimutan?
Meron akong tattoo competition na sinalihan na hindi ko talaga makakalimutan.
Sige kuya, ano yan?
Dutdutan. Nanalo ako ng live.
Mm.
Tapos sa every page ng Dutdutan nun, binawi nila yung pagkapanalo ko. So international siya. So, sumali ako na ng Tattoo of the Day. So two days ginaganap yun dito sa World Trade. Tapos nanalo ako ng first day, Tattoo of the Day.
Mm.
So champion ako doon. So ito yun.
Ito.
Tapos mga fifteen days or fourteen days yata nung in-upload nila sa social media, na panalo ako, mga ilang araw, hindi na ako yung nanalo, tinanggal nila.
Mm.
So napahiya ako, binash ako ng marami-maraming tattoo artist, binash talaga ako. Inaaway ako, naaway talaga nila ako. Niya, pangit naman yung gawa mo, ganyan, hindi ka naman daw magaling. Which is sa akin, okay lang naman.
Mm.
Pero iba talaga yung experience na naranasan ko noon talagang uh, kulang na lang, ipahiya nila ako. Talagang nilalait nila yung mga gawa ko noon nung nanalo ko sa Dutdutan. Tapos pagdating nga doon sa F B page ng Dutdutan na Hindi na ako panalo, binawi na. Hindi ko nga alam kung ano yung talagang pinakadahilan nila. Pero ganun pa man, eh, move forward pa rin ako nun para sa career ko. Una, sa social media, panalo ako eh.
Hmm.
Di ba? Mga ilang araw, pinalitan, hindi na ako yung nanalo.
Hmm.
Kinausap nila ako, pinuntahan nila ako dito. Pero sabi ko nga sa kanila na dapat bago nyo man lang, bago man lang kayo gumawa ng hakbang, dapat aware ako.
Hmm.
Para at least alam ko ano yung pwedeng mangyari.
Hmm.
Nangyari, parang binastos nila ako, ganun. Parang hindi nila tinignan yung pwede ko maramdaman. Parang naging makasarili sila sa lahat ng bagay. Basta gusto lang nila, malinis lang yung pangalan nila sa ganung sitwasyon. Eh paano naman yung mga taong nangyari sa kanila yung ganun?
Hmm. Hmm.
Paano naman nila i-depensa yung sarili nila eh? Wala nga silang kaalam-alam. Tulad ko.
Hmm.
Pero yun, pinalipas ko. Move forward, syempre, talagang kailangan focus tayo sa career natin. Hindi tayo pwedeng pa-apekto kahit sino mang tao.
Hmm, tama.
Diba? Kasi may pangarap tayo eh.
Tama.
Meron din tayong pamilyang binubuhay. Ito yung video na nanalo ako. Yan. Kita mo, makita ko sa stage. So, ako yan, ako yan. Tapos, ito yung araw na nagpunta sila rito. So, yan sila. Kasi ito yung mga times na parang nabash ako. Todo ako nabash. Sobra. Pero ganun pa man, wala na to. Tapos na rin naman.
Hmm.
First time ko pa sumali dyan ha. First time. Ngayon, binabalik ko yung trophy sa kanila, pati yung mga plaque, hindi nila binawi sa akin.
Tama.
Kung hindi talaga ako yung nanalo, willing naman ako ibalik kasi hindi nga akin to.
Oo, tama. Oo.
So ito, nagsisilbing alaala na lang siya. Importante na experience din natin yung mga ganun. Kasi yung ganun experience, wala nang ihirap sa naranasan ko sa kulungan eh. Kasi pag nakulong ko, lahat mawawala sa'yo.
Hmm.
Pero ito, yan lang naman yan. Sobrang basic, kumbaga sa naranasan ko. Diba?
Hmm.
Kumbaga, ganun lang yan, no? Payo ko lang sa mga kabataan, no? Mas piliin ninyong maging mabuting tao. So, dalawa lang yan eh. Pag nagago ka, maaaring hindi mo mabigay or maaaring mabigo mo yung magulang mo sa pangarap nila para sa'yo. So, sa kapalit ng katarantaduhan mo, andyan pa rin yung mga magulang mo nagmamahal sa'yo. Hirap magsisi sa huli. Ano pa man ang mangyari sa buhay ninyo, the best talaga yung maging mabuti.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man bilang nagtatato di.
So ayun, no, ako nga pala ulit si Delio Mapanakit. So sa lahat pala ng gusto po tattoo sa akin, ito yung aking F B page. So check nyo yan, stock nyo. Kung ano yung mga gawa ko, kung magugustuhan ninyo, ay pwedeng pwede kayo magpa-advance booking sa akin. At syempre, supportahan din natin yung Tatung Kalye, the best yan.